Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo kami, maghanap kami ng accommodation or yung magre-rent yung kasama ko ng room dito sa Croatia. So, i-share ko sa inyo yan kung magkano yung mga kuan dito, yung pag-rent ng bahay. Diretso na tayo guys, ba't sila magre-rent ng bahay dito sa city? Kasi nga ho, umalis na po sila sa agency nila. Yung trabaho nila kasi dati yung parang kuan ba, yung seasonal, sa isla po sila naka-assign. So 3 months na pala to yung mga kasama ko na tingga sa ngayon kasi nga nag-antay sila ng working permit. So, isi-share ko din sa inyo about sa working permit at bakit po natitingga yung mga usually yung tao pag nag-a-apply ng trabaho. So, yung kuan pala po dito, yung working permit, ina-apply po yan siya sa bagong mag-apply. So, kaya po natingga yung mga tao dito pag mga ganyan, pag nag-a-apply ng trabaho kasi hindi sila ina-allow na mag-work diretso sa kanilang bagong employer. So, kailangan po yan na ma-approve. So, yung mga kuan po dito, working permit, matagal na po ngayon yung process. So, mga 3 months po talaga, sobra. Tapos, kung nasa ibang kuan ka, yung mga Middle East or GCC countries, matagal po yan. Mga 4 to 8 months na po ngayon. So, kasi ang dami na pong nag-apply po dito sa bansang Croatia. Tapos, iba-iba po kasi yung kuan, yung process ng working permit. So, magbibigay lang po ako ng mga overview. So, kagaya niyan, kung plano mong mag-resign sa kuan mo, sa old employer mo, so kailangan mo nang mag-apply para hindi ka masyadong matingga talaga. So, kailangan mong i-kuan yan siya, i-timing ng 3 buwan. So, kagaya sa akin, kasi iba-iba kasi yung sitwasyon. Yung sa akin naman is cancellation po ng old working permit. So, ililipat siya sa bago kong company. So, yun yung tinatawag na absorb. So, sa absorb naman is yung sa case ko naman, in-apply ako nung bago kong working permit during October time. So, October. So, na parang na-approve na siya ng January. So, yung cancellation po is hanggang ngayon wala pa. So 27 days na po akong nag-antay. Pero may na-approve na po, nakabatch ko po. 15 days lang sila pero ako wala pa po. Actually tatlo na po yung na-canceled. Nakabalik na po sila sa trabaho. Ako is hindi pa po ako inallow na magbalik ng trabaho once na hindi pa po siya na-approve po yung cancellation ng old working permit ko na i-transfer siya sa bago. So yan lang po yung inaantay ko ngayon sa aking kuan, bagong working permit. So stop work muna ako dito ngayon. So yung meaning po, yung stop work po dito, iba po yung kuan po, wala ka pong sahod, no work, no pay po dito sa bansang Croatia. Unlike po sa mga Middle East, may bayad po. Pero dito wala po talagang bayad yan siya. Kaya kung hindi ka na masaya sa trabaho mo, so okay naman siya na mag-resign ka, pero kailangan mo ring kuanin yung parang itansya na okay yung kuan mo, yung financial. So ayan pala yung kuan dito o yung ticket sa tram. So yan po. So balik tayo sa kuan, yung sa resign or sa working permit. So kailangan mo talagang magdesisyon sa buhay pag nagplano kang magpalit ng new employer kasi matitingga ka talaga ng mga mahigit 3 buwan. So ayan po yung mga kasama ko, ay yung mga kasama ko sa kwarto, nagkita-kita sila sa police station kasi yung friend ko na to or yung kakwarto ko is magkuan siya ng ID niya. So sa Dubrovnik pala to siya na-assign, tapos lilipat siya dito sa city during winter time. Meron ding mga ganyang mga cases, pero okay din yung sa kanya kasi tuloy-tuloy yung trabaho niya. So kahit winter, tuloy pa rin siya kasi absorb na rin yan siya sa company namin. Actually, siya yung nagpalit sa amin doon sa work namin dati sa Dubrovnik. So ayan po, nagkita-kita sila sa malapit sa police station. So balik tayo sa pag-apply mo para matansya mo. Mag-share ako ng mga sitwasyon at least matansya mo pag nag-apply ka dito kasi matingga ka talaga dito. Yung tingga po talaga na ganyan is normal na po yan dito sa bansang Croatia. Naging normal na siya kasi bawal talagang mag-starve ng trabaho na hindi pa po naka-approve yung working permit mo. Magbibigay din ako guys sa inyo ng mga overview or mga mag-share ako sa about sa police. So ito pala yung police station dito, yung about sa ID ha later. So ito yung police station dito. Bakit po maraming tao dito? So iba po yung kuan dito, yung process ng police or yung ID mo is ikaw mismo yung pupunta ng police station. So ang kuan po dito is ibibigay lang po ng employer sa iyo yung mga papers po, tapos ikaw yung pupunta sa police station. So yearly po yung kuan dito yung ID. Yearly yung renew. So ikaw po yung pupunta ng police station. So ibibigay lang po ng employer yung mga documents na kailangan, tapos ikaw na yung pumunta doon. So ikaw yung mag-process para sa ID mo. So yung kuan pala dito, yung police, yung ID po is makukuha siya after 1 month. So bibigyan ka po ng parang temporary na parang index card. So yun po yung gagamitin mo in case po na masita ka sa labas. So kailangan mo yung dalhin, ipakita mo lang siya para ma-check man nila yan online. So after 1 month, makukuha mo na yung ID mo after 1 month. So yung TRC na tinatawag dito sa bansang Croatia. So yung ID mo na yun is magagamit mo na siya for your safety. Tapos pwede ka na mag-travel ng 20, 29 countries sa Europe kasi may ID ka naman siya as long as hindi pa po siya expired. Kasi nga ho, yung bansang Croatia is Schengen country na po siya. So, pwede kang pumunta sa ibang bansa na 29 countries na wala na pong visa basta yung ID mo is valid pa po siya. Tips ko lang talaga pag kuan, kung gusto mo mag-resign or resign or mag-apply ng bagong trabaho, dapat 3 months before pa po, para hindi ka masyadong ma-stress. Mag-apply ka na po para na while waiting po ng kuan mo, yung process ng work, bagong working permit, nakatrabaho ka pa, tapos may sasahurin ka pa, so hindi ka masyadong matingga po ng 3 buwan. So case to case basis po yung nangyayari po. Yung sa akin naman is pinasis pa po, ay pinasis na siya ng October, tapos nag-stop work ako ng January. So yung stop work ko naman yun is for cancellation po yun ng old working permit ko. So kasi ililipat ako sa bago kong company.
So kailangan ko po yung antayin. So nag-stop work po ako ngayon. So pero okay lang, at least may good news naman kasi wala na ako sa agency ko. Tapos yung kinuan ko talaga sa bago kong company is may free ticket na ako pauwi ng Pilipinas at pabalik kung matapos ko yung 2 years. Pero okay lang yun kahit nag back to zero ako, at least may free ticket na ako pauwi ng Pilipinas. Awareness lang po sa lahat, bawal po dito yung mahina yung loob, tapos dapat ready ka na po dito na kuan talaga 100% kasi di mo alam yung mangyari dito sa malayo sa pamilya mo. So kailangan po dito ng physical and emotional ready ka na sa lahat-lahat ng mga mangyayari na darating kasi iba-iba po tayo ng mga pagdadaanan. So bawal din dito yung maarte sa trabaho. Kaya dyan po yung matitingga ka talaga kasi pag nagpili ka ng trabaho, good luck sa'yo kasi bawal dito yung Disney Princess. So ingat na po ang lahat. God bless you everyone at sa lahat ng mga OFW, ingat po tayo sa laang sulok ng mundo.